Sa unang pagba-vlog, kapag mga yung hindi pa gaanong madami yung views mo, hindi ka na napapansin. Kumbaga, hindi talaga as in hindi ka pa nila pinapansin. Yung sa una, ikaaway ka pa. Tapos, unti-unti, nung umabot na sa mga 5,000, ito'y aking inaano lang dun sa kabila sa YouTube, sa YT ko. Dito sa YT nga, o doon. <laughs> Doon muna kasi nga. Baga, alam ko na kilalang kilala at malapit na malapit sa akin yung mga karamihan nagbabash sa akin nang nasa umpisa pa lang. Last year, yun, talagang yung kasagsagan ng ang dami kong views. Talagang ano, as in, lakas talagang mag-bash, ang lakas. Ang lakas na mag-bash, akala mo ay hindi sila Diyos. Nakita niyo na nangyari sa ano, tandaan niyo yan, hindi na tutulong ang Diyos. Nangyari sa ano, ibang bansa, di ba, ay nasunog. Hindi imposible yun. Diyos na humusga eh. Kaya huwag kayong maghusga ng kapwa niyo. Masama po yan, nasa Bible yan. Kaya napakadami talaga nag-bash sa akin. Kaya, hindi sabihin, huwag niyo sabihin na hindi ko iniintindi. Tinuturuan ko lang kayo na huwag maging masamang tao at manghusga. Oo, di ba? Okay lang magsuplada, huwag lang manghusga. Kasi yan po ang top 3 sa utos ng Diyos, huwag kayo maghusga. Hindi yung sa 10 utos, hindi. Sa ito, yung panahon ni Jesus Christ nung bumalik, nung bumaba siya sa lupa, nung panahon na siya, ano, sinabi niya talaga niya na huwag kayong husga. O di ba yung kay ano na, batuhin niyo kung wala kang kasalanan, batuhin mo ng, kung wala kang kasalanan, batuhin mo, di ba? O sino man may nagbato, wala, di ba? Kaya huwag kang husga kasi sa bandang huli, sa panahon ng sa hukom o di kaya kung husgahan ka na, saan ka husgahan? Mahirap yun. Kaya tinuturuan ko lang yung mga nagbabash na masama. Habang nasa lupa ka pa, magpakabawas-bawas ka ng ano, ng kasamaan. Ilagay mo sa kabutihan paminsan-minsan. So, yun na nga. At huwag kang manloko ng tao. Yun talaga yung utang talaga. Huwag mong kalimutan yung mga utang. Yun ang importante doon. Huwag mong kalimutan yung mga utang. Lagi mong isipin, alalahanin mo, ultimo piso o 2 piso. Isipin mo, yung utang. Ikaw, naalala mo ba kung utang sakit ka 5 piso o ano? Di ba? Kaya ang isipin mo.
Ito pero talaga, yung batas ng Diyos at batas ng tao, ng gobyerno, sundin niyo para hindi tayo maging masamang tao. Yan lang. Yun ang sinasabi ko talaga. Kasi, kapag hinusgahan mo, talagang ayaw mahusga eh. Mahirap yan. Kasi hindi naman tayo Diyos na naghuhusga. Husga na husga. Kung mangyari sa'yo. Ah, di ba? Tsaka, ikaw, na basher na sabihan mo kong buang. Kapag ka napatunayan kung sino ka, ididemanda kita. Patunayan mo kung buang ko, kuha ka ng self certificate at baka ka makulong. <laughs>